Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
D E ng Bulacan nandito.
Hi everyone! Sa mga tanong ni Senator Estrada ay mukhang napuntirya niya ang sabwatan na kontraktor at ng D P W H. Sa video na ito ay panoorin natin kung paano nagisa ni Estrada si Sarah Discaya. Panoorin natin ang video na ito.
Pag uh, mer mer meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato?
Yes po.
O i-submit mo rito sa committee.
Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga two percent. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, uh, ano ba yun? Al-, yung Alpha, Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasalihan. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na, tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh, you have to come here prepared.
Uh, Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
Uh,
You are asking her to relate the four hundred.
No.
Parang mahirap naman yata.
Hindi, hindi, hindi.
four hundred.
You,
in twenty twenty-two, I, I, I bidded for uh, one, four hundred ninety-one projects. This is just for the flood control, Your Honor.
how many projects for flood control?
four hundred ninety-one, I, I, four hundred ninety-one, four nine one.
one hundred ninety-one? four hundred ninety-one.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in twenty twenty-two. I only got seventy-one projects from the four hundred ninety-one na sinalinan ko po.
seventy-one only. How many companies? Itong siyam?
This is just for Alpha and Omega po.
Oh, what about the other companies? What about the other eight remaining companies that you own?
I, I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative.
Right now, now I'm asking you kung ilan yung seventy-one na, na, seventy-one flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega. Eh kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer in behalf of the eight remaining uh, companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Mister Chair, with the indulgence of the S P Pro Temp, uh,
Just for the record. Yeah.
Yes, Senator Risa.
uh, kaugnay nung pagtatanong ni S P Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng uh, screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mister Curlee Discaya, na asawa po ni Miz Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mister Chair, S P Pro Temp. Siyam na calling cards nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya. So dapat po mas alam po both ni Miz Sarah Discaya at Miz Roma Discaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni S P Pro Temp.
Thank, thank you, uh, thank you, uh, uh, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair at S P Pro Temp.
Okay, for the record, yung may-ari ng uh, Saint Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya. Okay? Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio?
Uh, he's, he's one of our employees.
Oh, dami. Mm. W- Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Hmm, okay. Alpha Phi Omega, yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo pa pag kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano, paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, to, mga two hundred plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng D P W H. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng D P W H contracts, ha? Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala, wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't naka, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga.
Yes po.
Sa bidding?
Hindi, hindi,
Ah, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, oh, para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineers tsaka R D.
Oh, yun mga pala eh. Sino yung mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong, sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila ano, D, mga D E po, D E ng ng uh, ng uh, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng I I can't remember their names kasi I don't transact on on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, uh, D E ng uh,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
Naka six.
I don't ha- we don't have a list.
Naka six minutes ka na, Erap.
Narinig natin ang mga tanong ng Senator Estrada at mukhang marami siyang napunterya. Isa na dito ang kahit hindi nila aminin na sabwatan ng kontraktor at D P W H. Ang masama nito ay paano mapapanagot itong mga kontraktor na ito dahil yung mismong D P W H na dapat kakastigo sa kanila ay kasabwat pa pala sa pambubulsa ng pondo na para sa mga flood control. Nagagamit ang pondo upang hugasan ang pera gamit ng sabon na tinatawag na proyekto. Mabuti na lang at itong si Sarah Discaya ay ipinakita ang kanyang marangyang mga sasakyan dahil doon ay naglutangan noong bumaha ang mga resibo ng mga kinurakot nila sa kaban ng bayan. Pero ang tanong ko dito ay meron na bang napanagot sa pangungurakot na ito? Papanong may mananagot? Ay mismong mga congressman ay kasama sa mga nakikihati sa pondo na dapat ay sa bayan. Kaya naman pala tayo naging third world country ay mismong ang magnanakaw na nasa harap natin ay para lang anino sa dilim. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.